Ayun ang ulam natin ngayon. So, med um, medyo malansa pala siya, malakas ang amoy niya. So, ang gagawin natin is aasinan muna natin. Parang lalamasin muna natin sa asin. Ayan, para medyo mawala yung lansa niya. Tapos hugasan ulit natin. Ayan. So, kailangan hugasan mo. Medyo malakas din. Ayan. Ayan. Tapos hugasan natin. So, ayan guys, tingnan nyo, inan natin sa asin. So, ayan o, parang yung lansa niya, ayan o. Yung mga puti-puti, ayan o, diba? Kasi ayun ang nagpapalansa dyan ng gusto. So, ayan, natanggal na siya sa hugasan na siya, diba? Hmm. Ayan, so nilamas natin sa asin. So, hindi na siya madulas. Ibig sabihin, hindi na siya masyadong malansa. Ayan guys. Nawala yung dulas niya. Ah. So, ayan ang ating iuulam for today. So, masarap yan. Mm-hmm. Ah, diba? So, ayan na siya. Hindi na siya masyadong maamoy kasi nilamas natin siya sa asin. So, ayan. So, ready na yan. I-marinate ulit. So, ayan. So, lagyan na ulit natin ng asin para pangtimpla. Para pag pinirito natin, masarap siya mga lodi. Ayan o, diba? Mm-hmm.